Nung hindi ka pa tumatakbo, wala kang ginagawa kasi wala kang pakialam doon sa syudad. Tapos biglang darating ka, sabi mo, aayusin ko to. Kailangan tumawid ng maraming dagat ni Senator Trillanes para talunin niya ang mayor ng Caloocan. Alam niyo yung Caloocan, in fairness sa Caloocan, marami namang aspeto ng pamamahala eh, no? Maraming aspeto ng pamamahala. Una, governance. Halimbawa, yung City Hall. Yung City Hall kasi, yan ang mukha ng syudad eh, no? Kapag ka ang City Hall mo, mabubusit kang pumunta, magbabayad ka na nga lang ng business permit, magbabayad ka na lang ng buwis, eh, mabubusit ka pa, eh, talaga namang isusumpa mo, hindi lang yung empleyado doon, pati po yung mayor.
Parang may tama ka na yata. No? Unang-una sa lahat, hindi talaga nakikialam si Sonny Trillanes sa Caloocan. Bakit? Wala naman siyang posisyon doon. Bakit siya makikialam? Ay may mayor doon. No, pangalawa, may karapatan siyang tumakbo sa Caloocan at siya naman ay taga Caloocan. Kahit nga si Malapitan nakatakbo sa Caloocan ay taga Quezon City yun. No, pero pinayagan. Tapos kini-question si Sonny Trillanes. Hindi nakikialam si Sonny Trillanes dahil hindi siya mayor doon. May nakita lang siya na kailangang mabago, the reason kung bakit siya nag-file ng COC para tumakbo ng mayor ng Caloocan. At saka, nakadepende ba ang maunlad na pamayanan sa ganda ng munisipyo? Hindi ganon. Ang titignan mo, yung mga nasa laylayan, yung lugar, yung linis, yung infrastructure, yun ang basihan, hindi yung ganda ng munisipyo, hindi yung serbisyo ng munisipyo, ang ganda. Ang ganda roon kung nailalagay mo sa ayos yung taong bayan. Katunying. Galing ah. No, kung manalo man o matalo si Sonny Trillanes, nag-ano siya, may gumawa siya ng paraan para may magawa o makatulong o manghimok ng tao na siya ay may adbokasiya na tumulong at isaayos ang Caloocan. Hindi ibig sabihin nun wala siyang pakialam. May pakialam siya, may nakikita siyang hindi maganda. Parang hindi mo naman alam dyan sa Caloocan. Diyos ko, talamak na krimen. Diyos ko, walang pagbabago ang Caloocan. Napakaraming squatter. Madumi, mabaho. Diyos ko po, tatanggol mo dyan si Malapitan. Si Malapitan, napakatagal na. Diyos ko, ang tagal-tagal na ni Malapitan. 10 years mahigit na na nandiyan, pero walang pagbabago. Imbis na mabawasan ang krimen, lalong dumarami. Diyos ko, mga akyat bahay, mga kaguluhan, mga kung ano-anong klaseng krimen, halos nandyan na lahat. No? Tapos sasabihin mo, hindi pa pakialam ni Sonny Trillanes. Hindi talaga siya makikialam kasi wala pa siyang posisyon.